Good morning mga partners. Maaga ako pupunta nga pala si Packners Donut. Maaga nagaya, baka may gagawin kami. Alam niyo naman, di ba? Magpapaturo na naman ako, panibagong tuturo yun sa akin. So mga partners, puntahan natin siya ng maagap. So, ako na kung ay, nagtimpla na pala yung misis ko ng kape. So, punta natin si kapartners. Tara, punta natin.
A few moments later.
Partners!
Oo.
Good morning!
Magandang umaga pa ka sa umaga ikaw, partner.
Aga.
Ano atin?
Hanep, yan ang buhay probinsya, paggising.
Masukal na dito sa harapan ko, kaya akin munang
Sabi mo, partners, meron tayong lalakarin ngayon, meron tayong pupuntahan.
ano? Ah, oo. Yung sinabi ko sa iyo katay, magtitinuto. Tatapusin ko lang ito, partners, ha? Dali lang.
Partners, kape tayo. Ito, may dala ako.
Sir. Sige. Ito muna sa loob. Akin na, dadakutin ito, ah.
Oo. So, pasok tayo sa loob.
Meanwhile.
Kape na tayo. Pasensya ka na rito sa aking kubo at talagang uho.
Okay lang yan.
Ano, ikaw ba kumain na?
Kaya kakakape lang.
Ah.
Tinimpla ako ng misis ko ng kape.
Eh, ano, katay kukuha na o
Oo.
wala ka tang niyog, katay kukuha pa ng niyog.
Oo, sige.
Ha?
Unahin natin yung gabi, tapos nyog.
Hindi, niyog muna.
Oo.
Magsiman.
Ah, sa bagay, sabi mo, naka-prepare na pala yung gabi mo.
Ano mang gabi, be?
Nyog na lang pala ang ano, kukunin.
Oo. Tapos na yun.
O, sige.
Ano? Tara.
Let's go.
Sige.
Punta na kami, mga partners. Kumuha ng nyog.
5 minutes later.
Partners! Magtatapos lang ata ng niyog dito ah. Yung panggata natin sa tinuto.
O, sige.
Moments later.
Ganito lang ang pagtatapos na yan. Madali lang ito pag itinatutunan mo, partners.
Parang mahirap ako.
Napakadali lang, partners, ito.
Sa'yo, eh, kanay.
Titibayan mo lang ng pulso, partners.
Matibayan. Matibay naman.
Ha?
Matibay naman. Ang puso ko.
Lalakasan.
Ah, lalakasan.
Eh pagka mahina ang tulak mo, matagal. Ganito ang buhay dito sa amin sa probinsya namin.
Easy, easy lang sa'yo, partners, ha.
Madali lang.
Tama na yan.
Okay. So, dadalhin na natin to doon.
Oo, makayod.
Okay.
Much, much later.
Yan na, at nang lulutuin tong tinutong atang menu ngayong araw nito.
Ah, oo. Ano ba yung mga...
Papakita ko muna sa iyo yung mga sahog.
Oo.
Mga lahok. Ito. Bawang, sibuyas, luya, sili. Tapos, tanlad.
Tanglad.
Okay. Tapos, suka. Dato puti.
Dato puti.
Baka naman.
Baka naman, <laughs> Dato Puti.
Ang pinakamasarap nating sahog.
Salamat sa nag-sponsor.
Mega.
Mega. <laughs>
Yan. Ito yung gabi natin.
Gabi.
Ito yung tangkay.
Oo.
Siyempre, yung pinaka number one, gata.
Kakang gata. Yan.
Ito na, partner. <clears throat> Gigisa na natin ngayon yan.
Oh.
Unahin natin yung bawang.
Yun, bawang.
Masarap. Lahat. Luya.
Luya.
Partner, mamaya na yan, paglagay ng gata.
Ah, ganun pala yun. So mga partner, ganun daw. Ang tema ng pagluluto ng kapartners ko. Ay, inuuna pala yung gata.
Oo. Pagkalagay ng gata, yan.
Pala yung partner.
Sabay-sabay siya, partner. Ito yung suka.
Suka.
Tatansyahin mo, partner, yung dami. At baka naman sobrang maasim.
Anong purpose ng suka, partner?
Ang purpose ng suka, eh, tinuto ito para hindi madaling mapanis.
Oh. Ah, yun pala yun.
Saka isa sa sangkap ng kanyang, ano baga sa inyo ang tinuto? Anong tawag?
Ang tawag sa amin yan, partner, laing. Nag-origin yan sa Bicol.
Laing.
Oo. So dito, ang tawag pala, tinuto.
Dito, tinuto. Pero maraming partner pwedeng sahog diya. Pwedeng daing na isda, pwedeng may karne.
So kahit ano pwede. Oo.
Yun ang pwede mo isahog. Eh, siyempre, wala tayo. Di mag-mega muna tayo, partner.
Oo.
Mas masarap.
So antayin natin kumulo.
Kumulo.
So mga kapartners, balikan natin.
5 minutes later.
Oh, nakulo na, partner. Tingnan mo.
Nakulo na?
Oh.
Ay, oo nga, mga kapartners, kumukulo na.
Nakalagay na yung kanyang salay.
Bilis ha.
Ano bang tawag sa inyo sa salay?
Tanglad.
Tanlad. Di okay na, nakalagay na.
Oo.
Ngayon, lalagay natin ng Ginisa mix.
Ginisa mix, back nga naman.
Huwag mo naman kakaramihan, partner.
Ah, sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang.
Para ang ginisa mix kasi, ay, ang ginisa mix ay isa sa nagpapasarap sa pagluluto.
Para mala. Isa na. Ah, yun pala yun.
Saka,
Partner, ito bang gata mo?
ano?
Yan yung kakanggata na tinatawag?
Ah, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa yan. Yun yung pangalawa.
Sabihin, yan yung pangalawa.
Saka, Ajinomoto.
So, mga...
Siyempre, lalo ng pampasarap yan, partner. Yung sakto lang. Huwag mo na makakadamihan doon para sobrang masarap.
Ajinomoto. Baka naman. <laughs>
Ngayon, partner, lalagyan na natin itong tangkay ng gabi.
Ayan na.
Ito ang unahin mo, partner, pag ilalagay mo ano, ihuhuli mo yung dahon dahil yung dahon malambot.
A few moments later.
Itong dahon ng gabi, ah.
Ah, down, teka. Pakita natin sa...
Oh.
Ah, ayan na, mga partner, yung dahon ng gabi.
Ang paglalagay, partner, ng dahon, ay ano mo yung tangkay dun para may tubig to, partner, itong
Ah, hinugasan mo muna bago mo ilagay.
hinugasan ko nito.
Yun. Amoy pa lang, smell na.
May ganun. <clears throat> Ang pagluluto, partner, ng tinuto ay sabi nung sa amin, matatanda, huwag ka daw magsasalita na hindi kumati.
Hindi totoo yan.
Ah, ano na resulta dyan?
Lalagay na natin itong
Anong ilalagay mo na?
unang gata. Ito to. Yan.
Ah, ilalagay mo na yan?
Oo, ito na yung final. Wala pa ka.
Ayan na. Ilalagay na. Mga partners, yan yung pinakakakanggata.
Ito na yung prep. Sigurado. Langis-langis ito pagka hindi naluto.
Manti-mantika.
Oo eh.
Ang tawagin?
15 minutes later.
Luto na yata ito. Titikman ko ha.
Oh, sige.
Langis-langis, partner, dami.
Tingnan niyo mga partners, oh. Ah, langis-langis. Grabe. Kaya mo, titingnan mo na partners natin.
Wow! Ang sarap, partners.
Grabe. <laughs> Grabe yung ginawa ng partner. Oh, tuyong-tuyo. Oh. Sarap. So, Unin na ng kapartners ko.
Unin ko na partners.
So, kakain na tayo. Tayo lang, ha?
Partners!
Oh.
Luto na, halika na. Kakain na tayo.
Kakain tayo?
Oo.
Sige.
Da, sarap, partners. Oh. Partners.
Partners, kain na tayo. So, bago tayo kumain, pray muna tayo. Ha? Okay. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya, salamat po sa pagkain, salamat po sa lahat. Lord, tunay nga po na hindi lang kayo Diyos na makapangyarihan, kundi Diyos na nagbibigay din, Panginoon, sa amin ng pagpapala. Lord, maraming salamat sa pagkain na to. Nawa ay maging silbi to sa aming physical na katawan, maging kalakasan, O Diyos. Lord, maraming salamat. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Amen. Punta ka na ata ito, partner.
Mga partners! Tara na!
Kain na ulit.
Kain na natin to, no? Ay, mga kapartners, shoutout nga pala kay Bike Tayo 7055. Kumusta? Tsaka salamat sa pag-subscribe. So, sana magkulab tayo minsan. Salamat!
Salamat.